Magandang gabi mga kabayan. Welcome back mga kabayan sa aking channel. Ngayon ay pupunta tayo ng grocery. Dahil Biyernes ng gabi ngayon, kinabukasan walang pasok. Mag-grocery muna ako. Ang pupuntahan ko ay malapit lang dito sa tinitirhan namin. Siguro mga ten minutes lang lakarin. Nakasuot na rin ako ng panlamig dahil bumaba na ang temperatura dito. Nasa ten degree na. Kaya malamig na talaga. Nandito na nga tayo sa grocery. Dito na tayo sa loob ng grocery. Malapit lang to dito sa amin. Kunti lang tao. Ang una kong bibilhin ay saging. Yung iba dito galing ng Pilipinas eh. Magkano ang presyo? three thousand nine hundred eighty. Nasa one twenty din. Ilang piraso lang to. one, two, three. Pitong piraso, one twenty. Mahal. Dati mura lang to eh. Bili tayo ng isa. Ganda-ganda. Ito. Meron din kalabasa. Mura lang kalabasa. <laughs> Mahal pa rin.
Tapos bibili ako ng itlog. Ang laki ng mga sibuyas. Bili ako ng itlog. Itlog. thirty piraso. Naka-sale. Uh, five thousand nine hundred. Pumapalo din siya ng ah, pasensya na mga kabayan eh, nalubat yung camera ko kanina doon sa grocery. Pero ito lang talaga yung nabili ko. Itlog, thirty piraso is nasa two hundred pesos sa pera natin. Tapos itong tinapay naman ay uh, four thousand won. At sa one hundred sixty pesos. Tapos itong dalawang saging, tagpo four thousand won din. Bali three thousand yan na rin, four thousand na rin. Bali one sixty, one sixty, three hundred twenty. Ang total nito is nasa yung lahat ng pinamili ko, pati itong soju, itong beer, sa eight hundred plus. Kasi ang presyo na ng lahat ng yan ay nasa twenty thousand won. Bali, i-convert mo sa pera natin, nasa eight hundred twenty, mga ganun. Ayan. Ganyan ang presyo dito sa Korea. Pero itong itlog, medyo mura itong itlog. Yung saging, mahal talaga, saka tinapay. Okay, that's it mga kabayan. See you in my next video. Salamat sa panonood.